Sa isang maliit na nayon sa malayong lugar, isang gabi ng malupit na bagyong nagdadala ng ulan ang bumagsak. Ang dilim na nagtaglay ng kakaibang kaharian ng kaba at misteryo ay bumabalot sa bawat sulok ng nayon. Doon sa isang bahay na matatagpuan sa pinakailalim ng kagubatan, namumukod tangi ang kwentong ito ng kaharian ng kasamaan. Sa kwarto ni Mang Thelmo, isang matandang mangingisda, nagsimula ang kakaibang pangyayari. Nakatirik ang ilaw ng lampara, at nag-uumapaw ang init mula sa kaharian ng kanyang sinabing kapalaran. Walang kalaban-laban, napagtanto ni Mang Thelmo na may kakaibang puwersa sa paligid. Bumukas ang mga bintana at nagbigay daan sa nagdadalong hangin na nagdadala ng malamig na simoy ng kaharian ng kamatayan.
Ang kanyang mga kaakit-akit na panaginip ay napalitan ng matinding pangamba nang marinig niya ang kaharap na pintuan na biglang nagbukas ng tahimik. Tinig na pamilyar ngunit napakadilim ang bumulaga sa kanyang pandinig. Mang Thelmo, aninag ng boses na hindi kayang mabanggit ang pangalan, ako'y pabalik na nagmumula sa kabilang buhay upang tuparin ang isang pag-aalay. Habang kanyang inaabangan ang nakakatakot na presensya, bigla niyang naramdaman ang lamig na dumapo sa kanyang balat. Sa gilid ng kanyang mata, lumitaw ang isang malademonyitang anino na bumabalot sa kanyang katawan. Ang mga mata nito ay naglalabas ng mabangong usok na parang naglalakbay na baga ng apoy. Salamat sa pagtanggap, Mang Thelmo, sabi ng anino na tila lumutang sa ere. Ako'y isang aswang na ipinadala upang kunin ang iyong kaluluwa at dalhin ito sa kaharian ng dilim. Nang mapagtanto ni Mang Thelmo ang kanyang kaharian ngayon, napalitan ng takot ang kanyang katawan. Bakit ako? Ang bulong niya sa sarili, subalit tila ba naririnig ito ng aswang. Ikaw ay napiling dahil sa iyong mga kasalanan, Mang Thelmo. Ang iyong mga lihim na ginawa sa iyong nakaraan ay nagbukas ng isang daang pintuan para sa akin. Ikaw ay saksi sa pagbagsak ng iyong kapwa-tao, at ang dilim sa iyong puso ay nagbigay daan sa akin na dumapo sa iyong pinto, paliwanag ng aswang na may mapang-akit na tinig.
Sa gitna ng pangangamba, si Mang Thelmo ay nagtagumpay na pigilan ang kanyang takot. Hindi ko hahayaang ang aking kaluluwa ay mapunta sa kaharian ng dilim, sabi niya ng may determinasyon. Ngunit sa bawat pagtanggi ni Mang Thelmo, mas lalong lumalakas ang kapangyarihan ng aswang. Ang kanyang mukha ay naging mas matindi, at ang kanyang mga mata ay nagluwal ng nakakasilaw na liwanag na nagdadala ng matinding pangil. Nagsimula itong umangat mula sa sahig, at tila ba hinahatak ang kaluluwa ni Mang Thelmo palapit sa kanyang masamang kamay. Isang masigla at matapang na hangin ang biglang sumiklab sa loob ng kwarto ni Mang Thelmo. Nagdala ito ng banal na liwanag at nakakakilabot na mga salita. Lumisan ka, aswang, at huwag mong gawing bihag ang kaluluwa ni Mang Thelmo, sigaw ng isang malaanghel na boses mula sa kaharian ng liwanag. Sa sandaling iyon, ang aswang ay biglang nag-iba ng anyo, tila ba natatakot sa kapangyarihan ng liwanag. Ang anino ay unti-unting naglaho, at ang kaharian ng kamatayan ay nawala na parang bula. Pagkatapos ng pangyayaring iyon, ang kwarto ni Mang Thelmo ay bumalik sa normal.
Ngunit ang mga nangyari ay hindi kailanman makakalimutan. Ang kaharian ng liwanag ay nagtagumpay sa paglaban sa dilim, at ang pangakong ito ay magtatagal hanggang sa susunod na pagtatangkang muling bumisita ang mga nilalang mula sa kaharian ng kamatayan. Buong tapang at naglakbay na puno ng pag-asa, tinanggap ni Mang Thelmo ang katotohanan na sa kabila ng kasamaan, mayroong mas malakas na liwanag na handang lumaban para sa kanyang kaligtasan. Alright, at isa na namang kwento ang ating natapos. Marami salamat po sa mga sumubaybay sa amin. See you next upload.